Hello everyone! Samahan niyo po ako, magluluto tayo ng ginisang repolyo na may baboy. Simpleng recipe lang po ito mga ka-grandma. Madali lang po itong lutuin mga ka-grandma. Napakasimple at napakamura at budget-friendly ang recipe na ito. So umpisahan na po natin ang pagluluto. Meron na po ako ditong pinainit na kawali and then lagyan po natin ng mantika. And then magigisa po tayo ng sibuyas, bawang at kamatis. Unahin na po natin ang sibuyas. Igisa lang po natin ng maigi hanggang sa mag-translucent ang sibuyas. And then isusunod po natin ang bawang. Igisa lang po natin ng maigi. Napaka-healthy ng recipe na ito. Simple recipe at the same time budget-friendly pero healthy. And then sunod naman po natin ang kamatis. Lutuin po natin ng maigi ang kamatis para po hindi madaling mapanis ang ating nilulutong ulam. Ngayon ilalagay na po natin yung baboy. Ito po yung sahog ng ating ginisang repolyo. Kung mapapansin niyo po, hindi karamihan yung aking sahog dahil hindi naman po kami sobrang hilig sa karne. More on gulay at uh, isda lang po talaga kami. Ngayon po, lagyan po natin ng konting tubig para po sa pagpapalambot ng baboy. And then takpan po natin, hayaan natin kumulo hanggang sa maluto yung baboy. So this time po, luto na po itong baboy. Ilalagay naman po natin yung repolyo. Wala na pong ibang sahog na gulay, repolyo lang talaga. Kaya po napakamura ng recipe na ito. And maglalagay na rin po tayo ng salt and pepper to taste.
And then haluin po natin para po mag-incorporate lahat ng ingredients. Tapos po tatakpan natin at hayaan natin uh, kumulo hanggang sa maluto naman po ang gulay. So this time, uh, luto na po ito and ready to serve na po ang ating ginisang repolyo na may baboy. Ganun lang po kabilis magluto ng ginisang repolyo na may baboy. O diba, nakamura ka na, nakatipid ka na, mabilis pang maluto. At the same time, masustansya. So ito po yung ating ginisang repolyo. Ready to serve na po ito. So ito na po yung ating So ito na po yung ating ginisang repolyo. Sana po nagustuhan niyo ang video na to at kung nagustuhan niyo po, huwag kalimutang mag-like, share, comment, and follow. See you again on my next video. Thank you for watching. Bye. God bless everyone.
But I the the
Mercy.